Hello guys, so sa video na ito ay magtatanim ako ng kamatis. So ito pala yung tatanim ko. So ano na siya, malaki-laki na siya ng konti. Bali tumubo lang to dito sa ilang paso ko. So dito ko siya ililipat. Ito yung pinagtaniman ko ng kamatis din. Ito yung puno niya. So naani ko na yung mga bunga niya. Kaya palitan ko naman. So ang gagawin ko muna dito, lalagyan ko siya ng pataba. Kasi hindi na siya masyado mataba. Tanggalin ko lang tong ilang ugat. Yan. Tapos ito yung pataba na gagamitin ko. Vermicast. Ito ay dumi ng bulati. Sabi nila ito daw yung pinakamagandang pataba, organic. Madami din ako nakuha dun sa nakatanim dito dati. Ngayon, tatanim ulit ako. Okay lang sa gitna. Ayan.
Tapos <clears throat> lubog lang to. Tanggalin lang tong mga dahon sa baba. Ayan. Okay na yan, ganyan. So, ayan na. So, didiligan na lang siya. So, ito guys, diligan na natin. So, dito ko na lang nilagay sa bubong kasi wala nang space. So, wait na lang natin na lumaki at magbunga.